Yo, what's up guys? Dito na naman kami. Ngayon may papa-challenge ako. Ang gagawin namin sa challenge na to ay kakain kami ng sili at kung sino ang huling matitira na hindi aalis sa lamesa at iinom or iinom ng aming ice coffee ay siyang mananalo at ang kanyang mapapanalunan ay tumataginting na 1,000 piso. Yo guys, eto na. So hindi na natin to papatagalin pa. Kailangan nating umpisa na. Kaya 1, 2, 3, go! So eto na guys, nakaupo na kami. Asan yung mga sili natin? Maghahawak na tayo ng tag. Ilan ba tayo?
Okay na ako.
Sige, tagda dalawa. So guys, eto na. Ready, get set, go! Ah, parang walang anghang naman to.
Tama.
Parang walang anghang. Oh. Oh. Ah. Oh, ba't dumudura ka na?
Puro butok.
Talo na ata kayo.
Malabas yung init.
Nga. Nga.
Ah.
Kaya to.
Oh.
Meow, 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 meow.
Ngayon mo! Ngayon mo! Ngayon mo! Ngayon mo, Miggy!
Ingay mo!
Ah! Udah ginawa na daya! Ngayon mo! Oh! Ah! Ah! Ngayon mo, Kanter! Ngayon mo, ang daya naman ito!
Ay, di pala ganun kayo.
Ang ngayon mo!
Isa pa, tag-isa tayo kay Jess.
Oo!
Stop over lang.
Uy!
Ayun na.
Suko na, suko na.
Tanggal na isa.
Aw. Uy, dumudura na, dumudura na.
Okay lang yan. Basta hindi naalis ang video.
Ayoko na.
Uy, huwag mong tanggalin yan. Ang kapal ng mukha mo ah.
Baro. Baso pre.
Oh. Dalawa na tayo, Ter. Oh. Ah, oh. Eh, iyak na ako.
Nakakaulit. Ano yung pre?
Pero mahina dalawa na natin. Ingat, Ter. Puro ko ito. Puro kumain na siya sili. Wala ito,
Oh, sige na, yun na yan. Oh.
Oh. Ubus na yan, dali, tapos na eh. Ano, inubos yung scoop eh. Hindi pa kami nakakainom, Carter. Inubos mo na. Hindi na pa kayo umiinom.
Sorry, sorry, akin.
Akin, lagi naman ikaw eh. Wala na nga eh.
Uy, huwag niyo ubusin.
Tubig na kayo.
Ba't ka ba galit? Ha? Ba't ka ba galit?
Oh. Oh. Ready? Ready?
Game.
1, 2, 3, go. Oh!
Tingin mo yung ano, Lester. Oh. Wala na, wala na. Dinura na, Lester. Halika pa. Ayun, salita ko pa, Lester. Dinura niyan.
Oh, kami rin, kami.
Kita mo kasi sinubuko namin. Nakita pa niya.
Ay. Ah, ilang minutes na. Wala na! Huwag na, puta! Di ba mo kanito? Ilang minutes na na?
Eh, lamisa natin.
Ikaw nga! Doon, doon!
Good. 1, 48 seconds.
Doon, doon! Sa ano video?
Ano pa lang? Oh, 43. Patagalin niyo muna.
Hindi, okay na.
Sino?
Ah, ako.
Wala na si Lester, guys.
Oh, isa lang.
Ah, nanalo na. Si Esther. Cut muna.
Pinatay niya.
Cut muna.
Hindi, bigay mo na muna yung premyo.
Cut muna. Oo, mamaya. Cut muna. Ayo guys, tapos na yung ano namin. Ah, eto na. Alam na kung sino nagwagi. Derek, ano masasabi mo, Derek?
Sobrang anghang.
Anghang, pero busy ka sa pag-ML.
Oo,
Oh, Gater, ikaw, ano masasabi mo?
Yo, dinaya ko sila.
Yan o. Rester! So, eto na.
Ngayon guys, ako yung panalo guys.
Panalo si Rester, guys. So, kailangan bigay natin ang kanyang premyo.
Si 1K guys.
You know. So guys, tapusin na namin to ha kasi mabusy na sila mag-ML, okay? Thank you!